Guys, magandang gabi guys. Guys, meron akong i-share na tatlong topics guys. Tatlo. Top three ito guys na pwede natin gamitin sa pagre-reels. Yung ano, yung idea ko lang to guys, i-share ko lang sa inyo din. Una guys, yung mag gagawa tayo ng mga topics, yung inspirational quotes, yung para maraming makaka-relate guys. O di ba? Maraming makaka-relate. Nabubulol na ako. <laughs> Tapos guys, yung nagugutom na siguro ako. Number two guys, comedy. Para naman maraming viewers na natatawa o mapapatawa natin. Minsan, kahit hindi naman masyadong nakakatawa, lalagyan lang natin siya ng ano, guys, laugh effect o laughing effect, guys, di ba guys? Para ano guys, matatawa yung manonood, o di ba? Parang comedy ba? Tapos ang pangatlo guys, yung pag-tutorial, madali lang yaman, madali lang naman yun kasi i-share mo lang yung ano, yung mga naranasan mo na, o di ba, sa pag-tutorial. Yung mga topic na na experience mo, i-share mo sa kanila. O, yun guys, yun yung tatlong topics guys na pwede natin gamitin sa paggawa ng reels. O, di ba guys? Sana may natutunan.